Ayun oh. Morning, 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 morning. Eh! <laughs> Dala kami Temburong ngayon. Ayan, sina ma'am oh. Ayan oh.
Kanin natin, kulang!
<laughs>
Bumili kayo ng kanin dyan!
Hindi, marami naman yata pagkain dyan eh.
Walang pagkain dito!
Ah, puro ulam.
Kakain ng kanin, dami ulam!
Mm.
So ayan, dito na tayo sa loob ng sasakyan. Biyahe na tayo papuntang Temburong. Temburong is mga 2 hours away from Bandar. So medyo mahabang biyahe to. Ito, nandito na tayo sa tulay. Malapit na to actually. Malapit na to sa Temburong.
So ayun na nga, pagkatapos ng mahaba-habang biyahe, ito nakarating na kami dito sa aming pupuntahan, ang Temburong Nature Park. Ayun oh.
At yun na nga, andito na tayo sa cottage. Ganda-ganda dito. Talagang nature talaga. Nature park talaga. Hindi ko lang din na videohan kanina sa taas. Ang daming nag-overnight din pala dito. Dito sila nag-camping. So tara, baba na tayo. Check muna natin yung paliliguan natin. Kung safe ba o pwede na ba tayong maligo. Uy, may nauna na dito. Sino to? Uy, si ma'am to. Talaga excited ng maligo. Yun nga lang, parang brown talaga yung tubig. Siguro dahil sa magdamag na nag-uulan kagabi.
<laughs> Tara, dito tayo. Lakas ng alon. Ah! Lamig. Ang lamig ng tubig. Lakas ng current. Oh. Lakas ng current.
Ayun oh. Habang kami ay naliligo, may lumapit sa aming kaibigan.
Ah, busog ka, busog. Ah, kinakain nila. Ano to? Dapat ito, alagaan natin to kasi OFW din to eh. Naghahanap buhay din to para sa pamilya niya eh.
Oh, ayan na.
Diba? Oh.
Ayun oh, tapos na kami maligo. Paakyat na kami. Bibihis na rin. Ah, pagod lang. Pagod, ang lakas ng current ng tubig eh. Pero okay lang, at least nakapag enjoy. Ah, nakaligo, nakalangoy. Yeah. Okay. Thank you, thank you, thank you. Ah, bye-bye.